Ito ang kwento ni Cinderella. Noong unang panahon ay may isang masayang mag-asawa na may anak na babae na mahal na mahal nila. Sila ay nanirahan sa isang magandang manor na may maraming magagandang bagay. Mabait silang mga tao, lalo na ang anak na babae na mahilig makipaglaro sa mga daga at kalapati na nakatira sa hardin. Isang araw, nagkasakit ng husto ang ina ng batang babae at nag-alala ang anak at asawang babae na hindi na ito gagaling. At sa kasamaang palad, hindi nagtagal, namatay ang ina. Lumipas ang ilang taon, nagpasya ang ama na magpakasal muli. Ang kanyang bagong asawa ay makasarili at malupit. Dumating siya upang manirahan sa isang magandang asyenda kasama ang kanyang dalawang anak na babae, sina Anastasia at Drusilla, na walang kabuluhan, sakim at lihim na namumungay ang kanilang mga ilong. Naiinggit sa mabait at magiliw na anak ng kanyang asawa, pinasuot siya ng mga stepsister ng simpleng damit ng magsasaka at araw-gabi ang trabaho niya para mapanatiling maganda ang hugis ng manor. Pinagtatawanan siya ng mga stepsister.
Para kang laging nababalot ng abo. Cinderella ang tawag namin sa'yo.
Isang umaga, dumating ang isang imbitasyon mula sa palasyo. Ipinahayag ng hari na siya ay may hawak na bola para sa kanyang anak, ang prinsipe, upang makahanap ng mapapangasawa. Inanyayahan ng hari ang bawat dalaga na dumalo sa Grand Ball, umaasang makakahanap ang kanyang anak ng mamahalin. Tuwang-tuwa ang mga stepsister sa posibilidad na maging nobya ng prinsipe. Inutusan nila si Cinderella na gawin silang pinakamaganda sa bola. Nang handa na ang mga stepsister para sa bola, nag-ipon ng lakas ng loob si Cinderella para tanungin ang kanyang madrasta.
Maaari ba akong pumunta sa bola bilang
Mabuti?
Ang mga mata ng madrasta ay kumikinang habang nakatingin sa kanya at sumagot, ang mga gawaing ito ay aabutin ng isang tao sa isang linggo upang makumpleto.
Habang nakaupo siya sa kusina, napapaligiran ng maruruming kaldero at kawali, nawala ng pag-asa si Cinderella.
Paano ko lilinisin ang lahat ng kaguluhang ito? Someone please help me.
Narinig ng mga daga ng bahay at mga kalapati sa hardin ang kanyang paghingi ng tulong at tumakbo sila para iligtas siya. Tinulungan nila si Cinderella na mag-scrub at mag-alis ng alikabok sa manor hanggang sa kumikinang ito. Sa sandaling kumikinang na parang bago ang asyenda, bumalik si Cinderella sa kanyang madrasta at muling nagtanong.
Ginawa ko lahat ng hinihiling mo. Maaari ba akong pumunta sa bola ngayon?
Bumaba ang tingin ng madrasta kay Cinderella at tumawa.
Aba, ang dumi mo, Cinderella. Hindi ka makakapunta sa bola na nakasuot ng ganyan. Ang prinsipe ay ayaw ng dumi. Sa buong ballroom niya.
Ang masamang madrasta ay umalis para sa bola kasama ang mga kapatid na babae. Si Cinderella ay nag-iisa sa asyenda kasama ang mga daga at kalapati na tanging kaibigan niya. Tumakbo si Cinderella sa hardin at umiyak. Ang mga kalapati at ang mga daga ay naawa sa kanya. Pagkatapos ay isang kaluskos ang nagmula sa mga palumpong. Isang matambok na matandang babae ang sumulpot at lumapit kay Cinderella.
Bakit ang daming luha mula sa isang mabait na babae?
Tanong ng babae.
Gusto ko lang sanang pumunta sa bola, pero wala akong maisuot.
Nag-isip ang matandang babae pagkatapos ay sinabi,
Bilang iyong fairy godmother, kaya kitang bigyan ng isang gabi kung saan matutupad ang lahat ng iyong mga pangarap. Tumingala si Cinderella at nakita niya ang mabait na mukha ng kanyang fairy godmother.
Ikaw ang aking fairy godmother.
Oo, mahal.
Kaway ng kamay, binago ng fairy godmother ang simpleng damit ni Cinderella sa isang magandang gown na may salamin na tsinelas na akma sa isang reyna.
Ngunit paano ako makakarating sa bola?
Nagtataka si Cinderella. Sa isang mabilis na pagpitik ng kanyang wand, ginawa ng fairy godmother ang isang kalabasa sa isang gintong karwahe at ang mga kalapit na daga ay naging mga kabayo at isang daga sa kutsero.
Maraming salamat po. Nakabihis ka na ngayon na parang reyna. At siguraduhing iwanan ang bola bago ang huling stroke ng hatinggabi dahil ang lahat ng aking mga spell ay mawawala.
Babala ng fairy godmother. Nangako si Cinderella na uuwi bago maghating gabi at aalis para sa bola. Dumating si Cinderella sa bola at lahat ng mga bisita ay nagtaka kung sino ang magandang prinsesa na ito. Hindi maalis ng prinsipe ang tingin sa kanya at buong gabi silang nagsayaw. Napakasaya niya kasama ang prinsipe na lubos niyang nakalimutan na darating ang hating gabi. Biglaan, nagsimulang tumunog ang orasan ng palasyo. Bong! Bong!
Paumanhin, kailangan kong pumunta.
Umiyak siya.
Teka, bumalik ka!
Sigaw ng prinsipe na tumatakbong sinundan siya. Sa pagmamadali niya, nawala ang isa niyang salamin at tsinelas. Desperado na malaman kung sino ang misteryosong prinsesa, ipinahayag ng prinsipe.
Dapat subukan ng bawat babae sa lupain ang tsinelas. Kung sino ang kasya sa tsinelas na ito ay magiging aking nobya.
Sinubukan ng babae ng babae ang tsinelas ngunit walang tagumpay. Sa wakas, dumating ang prinsipe sa bahay ni Cinderella.
Sina Anastasia at Drusilla ang kanilang mga paa sa tsinelas, ngunit malinaw na mali ang sukat nito.
Parang walang babaeng kasya sa salamin na tsinelas.
Nawalan ng pag-asa ang prinsipe.
Wala bang ibang babae sa bahay mo na hindi pa nakakasubok ng tsinelas?
Tanong niya sa mga stepsister. Kinakabahan silang tumingin sa madrasta.
May kitchen maid lang kami. Tawag namin sa kanya, Cinderella?
Sabi ng madrasta.
Dalhin mo ako sa kanya.
Utos ng prinsipe na nagwawalis si Cinderella sa kusina nang bunutin ng prinsipe ang salamin na tsinelas at inilagay sa harap ni Cinderella na akmang-akma ang kanyang pinong paa.
Ito ang aking prinsesa.
Inihayag ng prinsipe, iniangat si Cinderella sa hangin lahat ng daga at ibon. Nagsaya sa kanilang pag-iibigan. Kinaumagahan, pinakasalan ng prinsipe si Cinderella at namuhay sila ng maligaya magpakailanman pagkatapos ng wakas. Salamat sa panonood ng Cinderella. Tandaan na i-like ang video at mag-subscribe sa aming channel upang manatiling updated sa lahat ng aming mga bagong video.